Kayo
Oo, pero wag lahat ng mga
talay lang.
Saan?
magiging kasama mo.
Kapara dati content ko. Ay, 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 matalan ka, sayang ka.
Tignan niyo naman kayo. Tignan niyo mga dalawa, oh.
Punta kami sa Manama.
Lakad-lakad, walang
Lakad-lakad. Maghanap ng jowa.
Pag nakaalala ko, mas naisip Pwede na.
Maghanap ng jowa. Kaya nga eh.
Tignan mo yung mga dalawa, walang hiya.
Para ano.
Walang hiya tayo.
Ang tawag pala doon, walang ya. Walang ya daw eh.
Kasi naka, naka, mini, banat mini dress kayo. Sabi ko, nahiya daw sila. Huwag kang mahiya, yung dalawa nga.
Maputi naman daw, maputi naman mga legs nila kaya okay lang.
Ay, ay huwag kayong mahiya. Ay, ako nga, piglat-piglat yung ano ko.
Huwag mahiya. Huwag mahiya magtanong.
Anong pakialam nila, di ba?
Nahuwawa ako, bibili nga ako ng seventy-five percent.
Si Susan, dami mo namang bitbit.
May tobo ko. Naubos na kayo ng
Ngaron, budbudot pa yung um, ayaw, um, punada. Sinapudpud pa yung impyerno.
Sabi kayo kasi mga ito, mga tao. Oo nga, wala. Saan tayo dadaan? Wala akong insurance talaga. Dito na tayo sa Flamingo, tapos pag ganun tayo. Huwag yan kasi may mga
Sana, ada kunwari, mangbunggo ka na tayo nga mayaman.
Mauna ka kasi ah!
Sige.
<laughs> Ada mangbunggo ka na tayo nga mayaman ko, ma.
Mauna lang kayo kasi tinitingnan namin kayo. Ang gaganda nyo.
Ah, salamat.
Oo, oh,
Sana magkatotoo magdilang anghel kasis.
Apa na ako pinarang
Uy, niraran ka siguro. Day, adaw pa dito pag nantay, oh, di ba?
Pagtahan ko na pa pagpam. Nagpam.
At least araw na na po, di ba?
Hmm.
Masuk nga. Eh, mga kasla idi inya da dyan, hindi na minsan nga, ayaw, Diyos ko. Without.
Baka ate tumatawag bulan. Dito lang nga pagkatang.
Dito kami sa Ukay-ukay na sinasabi nila dito sa Bahrain. O, tingnan, may mga kompleto din dito ah, diba? O, mga kompleto din. Mm. May kamatis din sila.
Dapat dalayap na eh. Oh.
O, dalayap-dalayap, dapay santol. Ay, mangga.
Santol nga mangga.
Mm.
Hindi ako nakabili kasi wala akong barya.
<laughs> Ay, santol. Kaimito ko na kumang santol man yung kakabil ko.
Tayo dito.
Mm, yan, Indian mango.
Wala na na.
S T C siya.
S T C ah.
Dito?
Oh, dito na tayo.
Dito?
Oy!
Sis, dito tayo. Dito ang S T C. S T C ito.
Oh, S T C.
Ala, sige, Marjorie.
Oh. <laughs>
Ito Ito na si Majore.
Parang ganun lang. Sapphire.
Ay, buyaan yun to dahil ito amot. Uh, eh, ano, i-upload ko.
What?
Ne, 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 ne.
Kwarta?
Uy, uy. <laughs>
Ala. Kurang kwarta. Uy, Susan! Ay, kailangan tayo.
Bibiyang ko!
Susan!
One! Two!
Susan, atagal tayo.
Ay, kaya.
Thank you!
Raulo.
Bagal ka.
Kailangan daw nila.
Ay, ako.
Ang mga young mama.
Na. Oh.
Mga young mama.
Mama.
<laughs> Mga young mama.
Oh, grabe na lalaki, oh.
<laughs> Deta mangga mo.
Ay, nalipatan.
Ay, pay, pay.
Nalipatan ng putok to.
May pay.
Oh, mabangga ka.
Ay, buyam to na ta style mo ah.
Uy, dito ako nagpapatayo oh, sa Aywa.
<laughs> No naka-wifi ka.
Andyan yung gamit ko.
Hindi pa ako maglakad eh. Hindi ko alam maglakad ng
Nakastakan ka na yun, ka nga bum antay nga bumakot.
Sarado na talaga yan.
<laughs>
Hindi pa ako nakapunta sa ano, sa anong mall yun? Ano anong basa doon? Oasis o Oasis?
Oasis Mall.
Oasis?
Ay, may tao, di ba tao yan?
Sa Dito, dito, dito.
Mauna na kayo.
Ay!
Una muna kayo sandali.
Ay!
Una muna kayo sandali.
Saan? Ang tagal.
Anya deta? Apa ini?
Istasyon.
Apa ada anya am mo na matjay gayam?
Hindi, nagpatay kasi.
Ah.
Kung am-amang pa datang pantalon na.
Ah.
Makatawonan. Di na malala.
Oh. Ay talaga.
Dito tanaka dito.
Hmm. Diyan kami oh. Hindi gabatang kumati ko. Ma anya telescope. Se, uh, cellphone telescope pa.
Hina! Parang lumakad siyang mag-isa. Matagal yan.
<laughs>
Bye-bye.
Ni apay pay apay na dyan, baka ga telescope da.
Sino?
<laughs> Jay, di teles di telescope kumakit kita ti telescope.
Ay, gusto naman sana. Ay, sana wala. Saan?
Di bandaan?
Diyan shop nga data New Life Contracting Department Company Bahrain.
Ah, sige, padasan.
Kapadasan ka.
Padasan, padasan, tawran na katupa.
Photocop, haan, mga paglakwan ti ko data.
C P R, lamination for the... Jay, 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 yala.
<laughs> One!
Saan yan, sis? Sa Mall.
Mangguyod. <laughs>
Sa Asra. Ado, marami akong secret kasi.
Awan i-edit ko dito. Eh. Oh, sige mak. <laughs>
Eh, eh, video ano?
Nakarating pa tayo. Hawakan mo kasi ito para makabayolet ako. Sige. Para may makita yan. Hayaan niyo si Susan kasi may balking yan ngayon.
Hindi yan nakainom ng gamot.
Araw niya yata ngayon.
Ay, Susan, may gamot ka?
Baka nakalimutan. <laughs>
Naubos yung gamot niya.
Hindi! Nakalimutan ko. Ay, ayan na ni ano, ni Abel. Abel, Abel.
I-TikTok man.
Sino yan? Nasa medyo dato cellphone shop.
Dito rin naman pala babagsak. Paikot-ikot pa ito
Diyan.
Dito banda.
mga ito. Hindi pa rin diretso yan.
Ay, kadwa na man, inta man agload.
Ay, sige, kita tayo man. Ano oras na yan?
Tini.
Tatlo dam.
Shortcut pa yun eh.
Ayun sa mama.
Doon nga ako doon dumaan sa may babagsak sa may mga
Sa mama. Susan!
May ka?
Kami doon sa may
shortcut. Diretso dito.
Maglulog lang ako.
load. Ano yan?
Agload.
Cellphone siya ba?
Load.
Kasi may mga cellphone siya.
Agload ka no dito eh.
Apak, apak. Awan lang, awan internet ko.
Anong oras na kaya? Kasi nagsasara na.
Balik ba?
Wala una.
Wala ko naman kayo. Mamadala na ako sa K F C ko. May ano
Bukas yata.
Kasi lumipat yung mama.
Lumipat ba?
Dito yan.
Dito eh? May ito dito eh?
Dati nga na Oo, oo, oo.
Kita ano na kita pagpagalan nyo man.
Ate nga eh.
Awan, mali kaya lang dito tayo dinakay.
Dito man.
Awan. Alaw na sarado. Hindi yung maganda.
You have load. <laughs> Oh.
Ay, sa balit to.
Iba ito. Sige na, dyan na.
Do, do you have a
Credit <clears throat> for battle ko. Ah. Uh, nine B B.
Nine B D.
Kaman pa extra no?
do you have cell phone tele cell phone
Telescope.
telescope? Cell phone telescope here? You don't know.
Magpudot.
Nagpuro tatakla na initan. Grabe.
Wala, wala sila dito.
Da? Napudot.
Ay, urahin da kami, umay kami. Tapos na kumain kami mo.
Ah, bakit kanya-kanya bang ano?
Taas baba kayo.
May nauna, may nahuli.
Ate!
Kilala niyo si Ah, akala ko kung dati na.
Hindi lang ako sumasama.
Kayo ano?
Oh, kasi nga, siya.
Yung pabalik?
Kasi yung gulong niya, nagganon.
Yung yung itsura niya na. May ano na siya, di ba? May sinakay siya. Nakita ko sa news eh.
Oo,
Yung driver, diyan talaga siya nakapikit. Kasi may kausap yung driver. Hindi mo yayain siya ang ipit? Wala.
Marites. Mga marites.
Sabi niya nandito siya.
Hindi mo dyan na lang. Kaya ba?